Ano nga ba yung mga problema pag nagda-drive tayo ng manual transmission na kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sa mga new driver dyan, mag-aaral pa lang mag-drive ng manual transmission, ano nga ba yung mga nakakakaba na instances sa pagda-drive ng manual transmission? Well, number one dyan, yung mga uphill, lalo na pag stop and go. Nakakakaba yan kasi may tendency mamatay yung makina mo or umatras ka. So dito, ang suggestion ko sa inyo para hindi kayo umatras, eh practice talaga yan. Kailangan mabilis yung pag-switch ng preno to clutch. Okay? Dapat talaga maganda yung timplada mo dyan. Then, kung hindi mo talaga kaya yung ganong paraan, you can use your handbrake naman. So, angat mo lang yung handbrake. Tapos, pag nakita mo parang umaabante na siya, tsaka mo bitawan yung handbrake para dumire-diretso ng ahon. Then yun, pag namatayan ng makina, lalo na pag mga paahon or nasa traffic light kayo, tas namatayan ka ng makina, tas bubusina yung nasa likod mo, nako, nakakaratel yun, lalo na pag baguhan kang driver. Kaya dito kailangan tama yung bitaw mo ng clutch, okay yung pag-apak mo sa gas, tama yung pagkambyo mo para hindi ka mamatayan ng makina. Okay, so kumbaga pag nakita mo medyo mamamatay yung makina, apak sa clutch. Okay, tapos ayusin natin yung ating cambio kung nasa tamang cambio ba tayo. Pag aabante, kailangan sa first gear lang lagi or second gear. Depende sa kotse yan ha. Then, pangatlo dyan is yung pag nag-slide clutch na. <laughs> Yan, nakakaano rin yan, ano? Yung parang walang arangkada yung sasakyan. Ang ingay na ng makina, pero parang hindi bumibilis. Well, ang gagawin nyo lang naman dyan, pahingahan nyo lang, palamigin nyo lang. Then eventually, madadrive nyo naman yan. Pero, ang suggestion ko sa inyo, huwag nyo nang didiinan yung apak sa gas, then pacheck nyo na kagad. Then, pang-apat is pag naputulan ka ng clutch cable. Nako, yung mga dekable ang clutch dyan. Nako. Kaya yan, pag na-experience yan, pag medyo maganit na yung apak ninyo sa clutch or matigas, try nyong ipa-adjust o try nyong palagyan ng lubricant, baka mag-okay. Pero pag medyo may naririnig na kayong kakaibang sounds pag inapakan ninyo yung clutch, ipa-check nyo na or papalitan nyo na para hindi nyo na ma-experience yung pagkaputol ng clutch cable. So yan mga paps, no, yan yung mga reason kung bakit nakakatakot mag-drive ng manual transmission. Masayang mag-drive ng manual. Talagang para kang ano, kumbaga iisa kayo ng sasakyan. Yung control mo sa sasakyan mas maganda. Pero there's a lot of reason din kung bakit nakakatakot mag-drive ng manual transmission. Kung may suggestion kayo o meron pa kayong mga reaction dito, eh yun, comment down below nyo na lang. Aside sa traffic, ano? <laughs> Iba ayaw ng manual pag traffic eh. So yun mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.